Good evening, guys. So, pangalawang podcast ko para sa channel na 'to. So again, medyo pagpasensyahan niyo na kasi medyo bago pa lang. Kaya pasensyahan niyo na kung medyo maingay din yung sa background. Pero pag mga dating ng mga ilang araw, sa mga susunod na araw, I mean, magiging o maaayos ko din yang mga yan. So, ngayon, gusto ko muna kayong kamustahin. Kamusta naman yung mga araw nyo? At gusto kong sabihin sa inyo na gusto ko makipagkwentuhan sa inyo at may mga isi-share ako sa inyo na mga gumugulo sa isipan ko ngayon. O mga nangyari sa akin this past few days or this past few months na gusto kong i-share kasi baka naranasan nyo din 'to, baka iniisip nyo din 'to, baka nangyari na rin, baka may gumawa na rin sa inyo nito, eh baka pareho tayong medyo nalilito-lito. So, ayan. Simulan natin. So tara, kwentuhan tayo. So ito na nga. Hindi ko maintindihan. Yung mga lalaki, no? Hindi mo maintindihan kung gusto ka ba or curious lang. Kasi halos ngayon ko lang na-realize iba pala yung gusto ka sa curious lang sa'yo. So magkaiba pala yun. Dati iniisip ko, 'pag curious sa'yo, kasi siyempre 'pag curious ka dun sa isang tao, gusto mong makilala, gusto mong makausap, gusto mong mag-reach out, gusto mong maging ka-close dun sa tao. Iniisip ko, interested ka dun sa tao, 'di ba? Malamang may gusto ka siguro dun sa tao. Pero may isa akong friend na nagsabi sa akin na magkaiba ang gusto ka o gusto ka talaga in a romantic way at magkaiba din yun curious lang siya sa'yo. Kasi siguro kakaiba ka, Um, gusto niya ikaw makilala kasi kakaiba ka, may gus meron siyang gustong makuha sa'yo. Siguro gusto niyang may matutunan sa'yo, gusto ka lang niyang kausap, curious lang siya sa'yo. Simple, plainly na curious lang siya sa'yo, pero hindi ka niya gusto in a romantic way. So, nung narinig ko yun sa friend ko, naalala ko, nangyari na pala 'to sa'kin dati. Meron akong isang ka-work nun <clears throat> na hindi ko maintindihan kung gusto ba ako noon. Hindi ko rin maintindihan yung sarili ko kasi sabi ko, "Normal ba 'to?" Parang gusto ko siya na hindi. Kasi weird. Weird siya. Never talaga siya nagkuwento ng istorya sa buhay niya, ng personal life niya. Never. As in never siyang nagkuwento na kahit na kanino, na mga kasamahan namin, kagrupo namin. Sa'kin din hindi. Pero sa'kin siya kasi pinakamalapit. Tuwing ako nagyayaya, sumasama naman siya. Parati siya nakadikit sa'kin, parati siya nakatabi sa'kin. Pero that time kasi, hindi ko ine-entertain yung mga gano'ng ano, yung mga gano'ng pag-iisip. Minsan may mga pasaring, hindi ko rin naman iniintindi kasi 'pag hindi mo naman in-entertain sa utak mo, 'di ba? Hindi siya mabubuo, walang mangyayari. Ta's lalo na kung wala rin naman siyang gagawin, puro pahapyaw lang, puro parinig lang, gano'n. Lapit-lapit lang, tabi-tabi lang sa'yo araw-araw. Kuwentuhan lang, sama-sama. Nung bandang huli na, 'pag parati na siya nakadikit sa'yo, parati na siya nakatabi sa'kin, dun ko na siya nakikita parati, dun ko na nararamdaman yung presensya niya hanggang sa tumagal. So, kami na yung parating magkasama, kumakain kami sa labas, gano'n. So, parang naramdaman ko na eto pala, may girlfriend pala siya. So, kaya hindi ko siya ine-entertain sa isipan ko kasi may girlfriend siya, malabo. Kasi may girlfriend siya matagal, matagal na sila nung girlfriend niya. So, alam kong malabo, pero at the same time hindi ko rin siya gusto. In a in a romantic way.
Ano lang sa'kin is siguro nakasanayan ko lang na katabi ko siya. Nakasanayan ko lang na parati kami masaya kaming magkasama, kumakain kami sa labas 'pag lunch, minsan nagyayaya siya after work, sa labas din. Pero hindi ko binigyan ng malisya yun. Siguro nasanay lang ako ng gano'n everyday. So, parati siyang tumatatak sa isipan ko, parati ko siyang naiisip, parati kong gustong pumasok kasi andun siya. Alam ko na magtatabi siya sa'kin, alam ko na magkakausap kami, alam ko na kaming magkasama. So, parang naging curious ako sa kanya kasi napakamisteryoso niya. Never talaga siya nagkuwento ng about sa personal life niya. Never siyang nag-react sa lahat ng mga alam mo naman, sa work, 'di ba? May mga tsismis-tsismis, so never siya nag-react dun. Basta siya, tatabi lang siya sa'kin, kukuwentuhan lang siya sa mga friends, sa mga grupo-grupo, wala rin talaga siyang sinasamahang grupo talaga. So yun, na-curious lang ako pero maliwanag sa'kin na hindi ko siya gusto in a romantic way. Natutuwa, masaya lang ako, ewan ko, masaya akong kasama siya. I mean, may kakaiba sa kanya. So yun pala yun. Nung kinuwento sa'kin 'to ng friend ko recently na normal lang yun. Kasi minsan nasabi ko na yun, eh, na gusto mo lang, alam mo yun, gusto mo lang ng may ka-flirt, alam mo may gusto mo lang na may kalandian, pero hindi mo siya gusto in a romantic way. I hope naintindihan niyo. Yung if make sense ba? Kasi nung panahon na yun hindi rin nagme-make sense sa'kin na naiisip mo parati yung isang tao, nawi-weirduhan, naiisip mo siya parati, kasama mo siya parati, pero hindi mo siya gusto in a romantic way. Yun yun pala, curious lang ako sa kanya kasi he's weird and misteryoso siya. So, hindi rin pala parang flirty-flirty yun gusto ko that time. Ngayon ko lang na-realize ko na tama, puwedeng curious lang ako sa kanya kasi kakaiba siya. Nun lang ako may nakitang gano'ng lalaki na kakaiba. Ah, kung ikukumpara mo siya sa normal na mga lalaki, sobrang kakaiba niya talaga. May itsura din naman siya, gano'n. Pero alam kong walang mangyayari o hindi ko talaga in-entertain kasi may girlfriend naman siya ng matagal na na panahon. Pero kasi 'tong lalaking 'to kung makapagkuwento parang parang hindi na sila okey ng girlfriend niya. Alam mo yun, 'pag nagkukuwento siya sa'kin parang Hindi naman kuwento-kuwento parang mga pahapyaw niya gano'n, yung mga pasundot niya na hindi sila okey gano'n, pero hindi niya ikukuwento yun ng buo, puro lang pasundot, gano'n lang yung lalaking yun. So ngayon, nare-realize ko, ah, tama, okey, normal lang pala yung gano'ng pakiramdam, normal lang pala yung gano'ng sitwasyon. Meron pala talagang sitwasyon na gano'n na gusto mo siya parating kasama, gusto mo siya parating nakikita, gusto mo siya as a person, interested ka sa kanya, pero hindi mo siya gusto in a romantic way, curious ka lang sa kanya. Tapos alam niyo ba, nangyari ulit sa'kin, dito sa bagong work ko. May gano'n na naman. Eto naman, hindi niya hindi naman niya sa'kin sinabi direct. May isang beses lang, mga kaibigan niyang babae nagsabi sa'kin, "Ay ano, crush ka niyan," ganyan. Tapos pagtapos nun, mga pahapyaw, mga patingin-tingin, pero hindi ko rin in-entertain kasi mas bata siya sa'kin. So, hindi ko rin naman saka may girlfriend, hindi ko maintindihan bakit lahat ba sila may mga girlfriend? Hindi ko talaga maintindihan ba't ganyan ang mga bagay-bagay sa mundo, na yung mga lumalapit, mga nagpaparamdam, may mga girlfriend. Pero ito, okey naman siya kasi may mga pahapyaw man siya, may mga parinig man siya. Pero hindi niya talaga bi I mean, hindi ko alam, hindi ko ma-explain kung ano yung ginagawa, passive aggressive, yun ang sabi sa'kin nung friend ko na psychologist. Ang ginagawa daw niya sa'kin at saka ng mga friend niya is passive aggressive na parang, they're trying to get my attention or reaction, that's the right word. They're trying to get some reaction from me. So, hindi nila ako dina-direct, hindi niya sa'kin sinasabi direkta, puro pagpaparinig kasama ng mga friends niya, pero it's not mockery, hindi naman siya parang bullying na dumadating sa'kin kasi hindi naman sila nagtatawanan. I mean, but I know at naririnig ko na may mga inside story siguro sila, may mga Dun sa lalaki may mga inside na asar sila dun sa lalaki. Pero sa'kin, never nila akong dinirect nung once lang na yun na sinabi sa'kin nung girl na friend niya na, "Uy, may gusto sa'yo 'yan," gano'n. Pero hindi ko inintindi. So, anong nangyari, mga isang buwan 'yan, mga few weeks din, silent I mean passive aggressive sila sa'kin. Pero kasi naman ako hangga't hindi mo ako lang ba 'to na hangga't hindi mo ko direktahin na sa'kin mo sabihin harapan na ikaw 'to, para sa'yo 'tong sinasabi namin, ginagawa namin, hindi ko 'yan papansinin. Hindi ko alam kung ako, pero hindi ka makakakuha sa'kin ng reaksyon or hindi kita bibigyan ng reaksyon para matuwa ka. Hindi ko yun gagawin. So, siguro itong lalaking 'to nagka Curious na-curious siguro siya sa'kin, siguro kasi tahimik ako. Tapos sabi nga nung iba nilang friend na ng mga babae niyang friend na misteryoso nga daw ako, gano'n. Kasi hindi ako nagsasalita, lumalayo ako sa grupo nila. Kasi yung grupo naman kasing yun may pagka-bully. So, siyempre kung ayaw mo namang ma-bully, lumayo ka na lang, 'di ba? Kung hindi mo naman vibes yung vibes nila, yung trip nila, siyempre lalayo ka na lang, 'di ba? Ako gano'n ako. So, hindi ko na alam sa inyo. So, nung naramdaman ko at nakita kong bully sila, lumayo ako. So, hindi talaga ako dumidikit, hindi talaga ako sumasama sa kanila kahit sa upuan, kahit dun sa bay, parati akong nasa likod. Pero itong lalaking 'to, nararamdaman ko, hmm, yung passive aggressive na mga narinig ko yung pangalan ko, mga bulong-bulong, mga mga tingin niya nakikita ko, yung mga padaan-daan niyang tingin, basta nararamdaman ko pero hindi ko yun kino-confront sa kanila kasi hindi naman nila sinasabi sa akin. Baka naman sab baka naman 'pag kinonfront ko sila, sasabihin naman nila sa'kin, "Hindi naman ikaw yun." Eh, di ako pa yung napahiya. So, wala. Wala talaga silang nakuhang reaksyon sa'kin that time. Tapos dumating na yung oras na naging okey na yung lahat, pero hindi pa rin nila ako kino-confront, gano'n. Pero may mga ginagawa pa rin sila between sa'kin at saka yung dun sa guy. Yung guy naman kasi 'pag sa'kin tahimik lang naman siya. Ah, hindi niya ako inaasar, hindi siya nakikipagkuwentuhan gaano sa'kin, hindi siya nakikipag-usap gaano sa'kin. Kahit kakuwentuhan ko na yung mga friend niyang babae, hindi, andun lang siya nakaupo nakikinig, hindi siya nagshi-share. Minsan may isang beses lang siya nag-share.
Nag-share pa siya about sa sex problem nila nung girlfriend niya ngayon. So, ako tahimik lang kasi wala naman akong masabi, 'di ba? Kasi di mo rin naman alam kung kinukuhanan ka lang ba niya ng reaksyon, gusto ka lang ba niyang mag-react kaya siya nagkukuwento ng ganyan. Kasi parang kung ako, yung babae, maawa ako sa girlfriend niya kasi ano, kinukuwento niya yung problema nila, 'di ba? So yun, hanggang sa mahiwalay na kasi nawala yung account. Nahiwalay na. So, medyo matagal na rin, mga few weeks na rin siguro na hindi kami nagkikita, hindi kami nag-uusap. Tapos ito lang, last 2 weeks, nag-message siya dun sa professional email namin na ginagamit for work. Nag-chat siya. Niya, "Hello po, then good night po." So, nagulat naman ako. Sabi ko, "Ah, after few weeks na hindi na nagkikita, eto na siya, nag-chat naman siya. Nag-reply din naman ako pero matagal kasi, nagugulumihanan ako, naguguluhan ako bakit pa siya nag-chat na mga ganyan, gano'n. So yun, na-realize ko na kasama pa rin ba 'to sa ano, kasama pa rin ba 'to sa hindi siya interested in a romantic way? He may be just curious about me? Yun. So sabi ko, dalawang beses na nangyari sa'kin 'to at hindi ko maintindihan kung bakit. Hindi ko alam kung lapitin is the right word na mga gano'n. Kasi mare-realize ko na lang, wala, matagal na. Kasi siyempre hindi ko nga siguro kasi binibigyan ng pansin or alam ko, nararamdaman ko, pero hindi ko ine-entertain gaano. Kasi ine-entertain yun, eh, may mga girlfriend, eh, siya nga nag-chat siya, 'di ba? Itong bago nag-chat siya, pero alam ko may girlfriend. Pero siyempre hindi ka naman mag-assume kung para saan yung chat na yun, 'di ba? Kung gusto ka ba niya or curious lang ba siya sa'yo o gusto ka ba niya or papansin lang. Iniisip ko lang ba't pa siya magpapapansin, eh, hindi magkaiba na nga kami ng account, 'di ba? Hindi na nga kami nagkikita, hindi naman kami friends, hindi naman ka I mean, nakakagulo, 'di ba? Kung sa inyo ginawa yun, siyempre iisipin niyo din, 'di ba? Kahit hindi mo naman gusto yung tao, siyempre iisipin mo pa rin, bakit? Anong meron? Bakit after few weeks magcha-chat ka tapos gamit yung work account niyo, 'di ba? And then after few weeks, sabi "Gaganti nga, gaganti ako kasi parang nakakabwisit, 'di ba?" Gano'n. So, gumanti ako sa isang public sa isang personal chat ako gumanti. Ginaya ko lang kung ano yung sinabi niya. So, parang gusto kong sabihin sa kanya na kaya ko rin gawin kung ano yung ginagawa mo. Na gano'n, magme-message ta's biglang wala, 'di ba? Gano'n, kung may girlfriend ka man, hindi hindi ka na dapat nag-message ng gano'n, 'di ba, para sa'kin. Kung wala ka mang girlfriend, ano 'yun, papansin lang? So, kaya ngayon iniisip ko, curious lang ba 'tong lalaking 'to sa'kin? Curious lang ba siya kasi nga yun yung nakita niya sa'kin dun sa office, sa production na tahimik lang, hindi nagsasalita, 'di ba? Minsan nga iniisip ko yun, eh. Tahimik ka na nga lang, nasa isang sulok ka na lang, hindi mo na nga sila sinasamahan, hindi mo na nga sila kinakausap, talagang tanong tanong ko talaga sa sarili ko, eh, kahit nung ginagawa nila sa'kin yung passive aggressive nila. Tahimik na nga lang ako, nasa isang sulok na nga lang ako, hindi na ako nagbe-blend sa kanila, ako pa rin. Parang ba't gano'n ako pa rin yung sa'kin pa rin nangyari yung mga ganitong bagay hanggang ngayon. Akala ko hanggang ngayon, after few weeks na wala na, 'di ba? Hindi na nga wala, hindi naman kayo magkaibigan, 'di ba? So, hindi ko inaasahan na magcha-chat pa siya ng gano'n. 'Di ba? So, yun. Yun yung kayo rin ba, naranasan niyo rin ba yung ganyan, yung parang, "Ano ba 'to? Ano ba 'tong taong 'to? Gusto ka ba niya? Curious ba siya sa'yo? Interested ba siya sa'yo or curious lang?" Simple lang, hindi in a romantic way, curious lang siya sa'yo. Gusto ka lang niyang kilalanin kasi kakaiba ka, pero not in a romantic way. Maybe gusto ka niyang maging kaibigan kasi kakaiba ka, not in a romantic way, maybe. So yun, gusto ko lang malaman.
Ba sa inyo 'yan? May mga ganyan din ba? At if nangyari man sa inyo yang mga bagay na 'yan, anong ginawa niyo? Anong naisip niyo? Kinonfront niyo ba yung guy? Kinonfront niyo ba yung friend, yung mga friends niya? Or wala lang? 'Di ba? Kasi nung una wala rin naman sa akin, 'di ba? Kaso iba na kasi yun, eh, 'pag feeling ko 'pag nag-effort ka na mag-chat lalo na't madaling araw, ginamit mo pa yung work, ano mo, there's something, 'di ba? So yun, comment down below kung nangyari na yan sa inyo. Kasi, hindi pa kasi tayo makapag-live para magkaroon tayo ng live na kwentuhan. Tinatapos ko din pa yung website para if gusto nyo magkwentuhan tayo, then I'll record it, then I'll just upload it as a podcast here sa channel na 'to. So soon guys, magkakaroon na rin tayo ng ganyan. Kasi may mga requirements din kasi si YouTube na kailangan para magkaroon ka ng live audience, para magkaroon tayo ng live na kwentuhan at mga live na mga comments at palitan ng mga kuro-kuro, kuro-kuro, palitan na ng ating mga saloobin. Pero sa ngayon, comment down below muna kung nangyari ba sa inyo yan at kung anong ginawa nyo? Kinonfront nyo ba yung tao? O nag-bridge ba kayo sa mga friends para hindi direct sa kanya? At kung may gumagawa sa inyo ng mga passive-aggressive na parang hindi ka naman dinadirect, mga hindi rin naman sila nagpaparinig ng direct sa'yo, pero may mga ginagawa silang ramdam na ramdam mo. Minsan may mga bulong pero naririnig mo yung pangalan mo, gano'n. Gano'n yung passive-aggressive na hindi nila dine-direct sa'yo pero ramdam mo yung mga ginagawa nila. Kasi maybe they are trying to get a reaction from you. At 'pag mag-react ka dun, talo ka. Kasi nakuha nila yung reaction na gusto nilang makita sa'yo.
So, sa akin ang ginawa ko, hindi ko sila binigyan ng reaction na gusto nila makita sa akin. So, sa inyo ba, if mangyari yun, magre-react ba kayo the way na nag-react ako? Or kayo ba yung type na iko-confront niyo or maghahanap kayo ng way through friends para malaman kung ano ba nangyayari, bakit naririnig ko yung pangalan ko, bakit may nararamdaman akong something? Iki-clear niyo ba kung ano yung nararamdaman niyo sa mga panahon na yun? Kasi ako hindi ko kinlear, eh. May nararamdaman lang ako pero hindi ko sila kinonfront, gano'n. So, yun lang guys, yun yung gusto kong i-share sa inyo at makakuha ng reaction or experience niyo maybe, comment niyo sa tama ba yung ginawa ko at ano sa tingin niyo, ano ba yung gusto nung guy? Gusto, curious lang ba siya? Interested siya? Or wala lang, papansin lang? 'Di ba? Yan. Aantayin ko yung mga comments niyo diyan para mabigyan ko din ng reaction. Ah, ganun pala yun. Ah, baka nga, baka ganun nga, 'di ba? So, comment down below and subscribe na rin kayo and pa-like na rin kasi yung mga likes nyo, yan yung tumutulong para mapakita din sa feeds ng iba yung podcast na 'to. And malay mo nangyari na rin sa kanila 'to at meron silang gustong i-share at meron silang comment sa nangyari sa akin. So, yun lang guys. And thank you, thank you sa mga nakikinig, sa mga magko-comment, thank you in advance. So, huwag kayong mag-alala. Ta-try ko talaga araw-araw na mag-uploads, magkwento, para meron kayong marinig na kwento at meron kayong mabibigyan ng comment and reaction. So, pakikalat na lang guys para lumaki yung community natin at para by the time na pwede nang mag-live kwentuhan, marami na tayo. Abangan nyo na rin lang yung website na ginagawa ko. So, i-announce ko na rin lang dito. So, yan guys. So, for yan lang muna ang i-share ko sa inyo. Abangan nyo na lang yung mga susunod. So, thank you sa pakikinig and tara, kwentuhan tayo.